Welcome to Paris, kung saan matatagpuan ang sikat na sikat na Eiffel Tower. Maliwanag dito tuwing gabi at talaga nga namang dinarayo ng maraming tao. Pero sa ilalim ng makulay at modernong syudad ng Paris ay may isang madilim at tahimik na mundo na libingan ng halos anim na milyong katao. Ito ang Catacomb of Paris. Pero paano nga ba nagsimula ang sementeryong nasa ilalim ng lupa? Alamin natin. Mula sa entrance ay kailangan mong maglakad sa tunnel ng mga five to ten minutes bago ka umabot sa ossuary kung saan makikita ang mga bungo at buto. Dito nga ay inihanay ng maayos na mga artistiko ang mga bungo at buto na parang mosaic. Maayos itong nakasalansan sa mga pader. Ito nga at ginawan pa nila ng disenyo na parang barrel. May mga inskripsyon, kasabihan, at paalala din tungkol sa kahulugan ng buhay at kamatayan. Katulad ng isang ito, na ang ibig sabihin sa Ingles ay, "Stop, this is the Empire of Death." Meron ding mga plaka kung saan nakalagay ang sinasabi nilang Stories of Skeletons. Sa kabuuan ay nasa three hundred kilometers ang buong catacomb. At aabutin ka ng halos forty-five minutes hanggang isang oras para libutin ang kabuuan nito. Balikan nga natin ang kwento sa likod ng mga bungo at ng mga butong ito. Noong ika eighteen siglo, naharap sa isang malaking krisis ang lungsod ng Paris. Puno na ang kanilang mga sementeryo. Ang ilan umaapaw na at nagiging mapanganib sa kalusugan ng mamamayan. Dahil dito, nagkaroon sila ng ideya na ilagay sa ilalim ng lupa ang mga labi ng mga yumao. Mula sa dating mga minahan ng limestone, ginawang eternal resting place ang mga lubusan. Mula seventeen eighty-six, unti-unting nilang inilipat ang mga bangkay. Ngunit ang catacombs ay hindi lang basta libingan. Isa itong paalala. Nasa dulo ng lahat, pantay-pantay tayo, mahirap man o mayaman.